Mga kagabay, saan man tayo naroroon, ano man ang ating uh, mga ginagawa, saan man tayo naroroon, ano man ang ating mga ginagawa, una at higit sa lahat, ating uh, ialay ang ating mga sarili sa ating uh, Panginoon. Sa loob lamang ng ilang mga sandali, ating damhin ang presensya ng Diyos. Sumasa atin ang pagpapala, ang biyaya, at ang, ang pag-ibig at ang kapayapaan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Uh, una at higit sa lahat mga kagabay, muli, isang magandang hapon, isang magandang uh, gabi, isang magandang umaga, isang magandang tanghali. Alam niyo mga kagabay, paulit-ulit natin tinatalakay o binibigyang atensyon, nakasentro ang ating uh, vlog sa mga magagandang values, sa mga magagandang mahalaga upang tayo ay mamumuhay na parang isang tunay na Kristiyano. At ito ay uh, muli nating bigyang buhay ang paksang pagmamataas. Alam mo, itong pagmamataas, likas na yata ito sa ating pagkatao. Saan man tayo naroon, saan man tayo pupunta, ano man ang ating mga ginagawa, nandyan yung para bang lagi nating iniisip ang ating pagiging number one. I- ika nga, uh, ang alam lang natin ng salita, yung ako, ako, at ako. At uh, sa mga gagawin, ako muna, ako muna, ako muna. Ito ay kasama na ito sa ating pagiging mapagmataas. Tayo, tayo, nilikha tayo ng ating Panginoon. Nilikha tayo ng Diyos na walang sino man ang nakakalamang. Ngunit, binibigyan tayo ng Diyos ng kakayahan na hindi taglay ng isa ang taglay ng kapwa. Ika nga, ang ehemplo nga ng ating Panginoon ay yung pagbibigay niya ng uh, talento, ng pera doon sa tatlo niyang, yung isang Panginoon, nagbigay sa kanyang tatlong alipin ng uh, talento o ng pera. Talento ang tawag sa Biblia, talents. Pero ang ibig sabihin niyan, pera. At sabi ng Panginoon, ng kanilang Panginoon, Yung isa binigyan niya ng uh, labing lima, yung isa binigyan ng sampo, at yung isa binigyan niya ng lima. So, dito nakikita mo na hindi pantay ang binigay ng Panginoon. At ang sabi ng Panginoon, ito yung talento, ito yung pera, aalis ako, pagbalik ko, titingnan ko kung paano ninyo ginamit ang talento nito. Oh, umalis yung Panginoon. Yung isang uh, tumanggap ng labing lima, ang sabi, bakit papalaguin ko ito? Babalik yung Panginoon ko, kukunin lang, hahanapin sa akin. Baka pati kikitain ko, dagdag na kikitain ko dito. Uh, kaya gamitin ko lang ito. Gamitin ko ito sa kung anong gusto ko. Ganon din yung binigyan ng sampung talento. Ang iniisip niya na mapunta lang ang kanyang uh, tutubuin, ang kanyang kitain sa kanyang Panginoon. Subalit yung binigyan ng limang talento o limang pera, kung ano man ang pera nung panahon ni Jesus, ang sabi niya, diba, nagtiwala sa akin ang Panginoon. Kahit na uh, kakaunti lang itong talentong binigay sa akin kasi doon sa dalawa kong kasama, gagawin ko ito, gagamitin ko ito para magkaroon ng kitain, kaunting kitain. At yun ang ginawa. Dumating ang araw na pagbalik ng Panginoon. Nang bumalik ang Panginoon, tinawag niya yung binigyan ng labing lima. O, ikaw, anong ginawa mo doon sa labing limang inhabilin ko sa inyo? Ang sabi nung tumanggap ng labing lima, eh ito Panginoon, nandito yung pera mo. Hindi ko ito ginalaw, hindi ko ito pinapakialaman. Gusto mo lang na magkaroon ng karagdagang pera sa pawis ko. Ganon din ang isinagot nung sa sampung talento, sampung pera. Pero yung panglima, ang sabi, Panginoon, ipinagkatiwala mo sa akin ang pera, ito, ginamit ko para mag, para lalago. Uh, natuwa ang Panginoon at sabi, magaling ka anak, magaling ka iho. Kaya sa iyo na yung talento na yun, kasama ang tubo at dagdagan ko pa yun. At doon sa dalawa, ang sabi ng uh, Panginoon, mga buhong kayo, mga wala kayo kwentang tao. Binigyan ko kayo ng ikabubuti ninyo, sinayang ninyo. So, pinalayas niya yung kanyang dalawang katiwala, yung kanyang dalawang katulong. Dito makikita natin, tayong mga tao, Bawat isa sa atin may kanya-kanyang kakayahan. May mahirap, may mayaman, may doktor, may nurse, may guro, may abogado, at mayroong basurero, mayroong janitor. Ngunit, bawat isa nangangailangan sa isa. Halimbawa, katulad natin, kailangan natin ang inhinyero o arkitekto para sa pagpapatayo ng mga bahay, tulay, paaralan, ospital at iba pa mga infrastruktura. So, kung pareho ang ating kakayahan na ipagkakaloob ng Diyos, walang mangyayari sa buhay ng tao. Ganun tayo. Yan ang titingnan natin. Huwag tayong magreklamo sa anumang katayuan natin sa buhay. Gawin natin ang nararapat. Kung ipinanganak, lumaki, at nanatili tayong ma- mahirap, huwag natin kainggitan. Huwag tayong mapag, magiging mapagmata, ay huwag tayong magiging mareklamo. Ay, Panginoon, bakit yung kapitbahay ko ay magnanakaw, bakit mayaman, malakas? Ito ako, lagi akong nagsisimba, lagi akong nagdadasal, pero mahirap pa rin ako. Ganyan ka ba, Ka Egay? Yan ang marami nating tanong. Kasi uh, ang mahirap sa atin, mataas ang ating, ang lipad ng ating isip. Ika nga, hindi natin iniisip ang ating kapwa, ang sarili natin. Sapagkat ang tinatawag na kayabangan, ang tinatawag na pride, kapit ako sa atin yan. Hindi na aalis yan. Pilit nating iwaksi yan. Tanggapin natin ang lahat ng ipagkakaloob ng Diyos. Napakahirap. Pero sabi nga ng ating Panginoon, sa sino mang nais sumunod sa akin, itakwil ang sarili. Kunin ang krus, pasanin at sumunod sa akin. Anong ibig sabihin ng ating Panginoon? Siya hari ng mga hari. Siya Diyos. Ngunit ano ang kanyang ginawa? Alang-alang sa ating kaligtasan, ibinigay niya ang kanyang buhay. Ipinako siya sa krus, namatay. Ngunit makalaan ng tatlong araw, muli siyang nabuhay. Ganyan din tayo. Maaaring naghihirap tayo ngayon. Magtiis tayo. Tanggapin natin ang kalooban ng Diyos. Yan ang nais niya sa atin. Minsan, tayo, eh, si ang inyong kagabay, eh, tao rin. Nasasaktan din tayo. Dumadaing din tayo. Pero minsan naiisip din natin ang taong nakabayubay sa krus. Pag makikita siya natin, maalaala natin, maiisip natin na dapat hindi tayong magiging mapagmataas. Manatili tayong magpakababa. Minsan mahirap. Totoo. Tao lamang ang inyong kagabay.
Mahirap din, naghihirap din, nagtitiis din. Ngunit, minsan, masarap din ang buhay. Pantay ang pagbigay sa atin ng Diyos. Tanggapin natin. Huwag tayong magiging mapagmataas. Blessed are the poor, are the poor, for theirs is the kingdom of God. Yan ang dapat nating tandaan. Yan ang dapat nating isipin.